Ito mga sir, mayroon tayong ginagawang Honda Click 150. Itong motor na to ay galing pa ng Baguio to mga sir. Bumaba si sir dito sa atin sa Agoo, dito sa shop natin sa kabila sa Agoo, kay Mike Mechanic mga sir. Yan. Ang gagawin pala natin dito mga sir ay magta-top overhaul tayo. Kasi sabi ni sir, pagkakwento niya kasi ay naglolost compression na. Tapos kapag ka nag-change oil siya, kumbaga ang change oil niya 1,000 kilometer, ang nakukuha niya lang na oil, wala pa daw isang baso na ganitong kalaki daw. Wala pa daw siya nakakuha ng ganon. At ayun nga, inabangan nga ako dito. Kasi kung hindi lang nagkaroon ng problema yung sasakyan ko, dapat nasa Maynila na ako. Yan, kaya itatop overhaul natin to. Kapag ka ganun po mga sir, ay 1,000 kilometer tapos nag-change oil kayo, kukunti lang yung nakukuha nyo. Unang-una, bago kayo bumili ng pyesa, check nyo muna, baka may leakage. Number 1 din kasi yan mga sir, kapag ka once na may problema or nagbabawas ng langis, maaaring ano na siya, maaaring nagbabawas or nagli-leak. Lalo sa magneto. Sa magneto naman, makikita nyo naman yan mga sir. At dati nagawa ko na to dito dati. Pinalitan ko ng rocker arm. At ayun, nabahala nga siya dahil nga nagbabawas na siya ng langis. At ayaw niya ng ano, umabot pa sa mga puntong madamay pa yung kanyang sigunyal. Tama naman yun mga sir. Imbes na top overhaul lang yung gagawin natin, mauuwi ka pa sa overhaul. Pero kapag ka low budget pa mga sir, ang gagawin nyo lang dyan, kada gagamitin nyo yung unit, check nyo lagi dipstick. Mag-check kayo na mag-check. Kapag kinukulang, ayan, mas maganda, dagdagan nyo. Dagdagan nyo kahit mga 200 ml. Ang purpose naman natin dyan, dahil wala pa tayong budget, ay yung mapatagal pa natin yung buhay ng motor nang hindi nasisira or madamay yung sigunyal. Kaya yun yung pinaka-purpose natin mga sir, doon sa paglalagay ng langis or pag-check ng dipstick para makikita nyo kung may laman pa or wala na. Kasi baka mamaya gamit na kayo ng gamit, alam niyo na magbabawas na ng langis yung motor nyo, tapos gamit na kayo ng gamit, mauuwi po yan sa pagkasira ng sigunyal na dapat yung papalitan nyo lang yung mga block, piston ring, yan yung mga ano, mga naglo-loose compression, valve seal, mga gasket, matic yan, coolant, langis.
Kaya dapat huwag nyo nang paabutin sa ganun. I-check nyo na mga sir. Kasi habang tumatagal yung ano natin, lalo yung motor natin, habang tumatagal yan mga sir, o di kaya mabenta yung motor mo mga sir, bubulol tuloy ako. Mabenta yung motor mo, o marami kayong mga nakaganyan, yan, tumataas din yung presyo kasi in demand kasi. Kaya tatanggalin na natin. Hindi ko na siya ipapakita lahat mga sir kung paano tayo magkalas kasi halos lahat naman ng karamihan ng video ko purong mga Honda Click. Yan, tatanggalin natin to. Ayan, naka manual tensioner. Check din natin yan. Isa rin yan sa mga request ni sir. Kaso nakadepende kung may stock tayo dun sa Maynila. Kasi kakalasin pa natin to. At bukas, yung final na pag-assemble natin kasi wala akong available na pang Click 150. Ang mayroon akong available pang 125 lang. Kaya in-order ko pa doon sa kabilang shop sa Maynila. Tapos ipapadala uli yan sa Partas. Tapos pipick upin ko dito dahil malapit lang din naman yung boat nila ng mga pinagbabagsakan ng mga ano, mga parcel. Kung sakaling baguhan lang din kayo magkakalas mga sir, napaka-importanteng step by step kayo. Kung doon side kayo nagkalas, lahat ng mga tornilyo doon, ipunin nyo. Tapos kung dito kayo magtatanggal din, lahat ng pisa nito, segregate ninyo din. Pag part dito, head, bawat kada tornilyo kalas nyo, pagsamahin nyo, lagay nyo dun sa pinakatakip para hindi kayo malito. At yung mga karburador, ay yung mga throttle body, ganyan, igilid nyo bago nyo kalasin, tanggalin nyo muna yung mga sensor. Tapos syempre, kapag once na luma na yung unit natin, bago nyo kalasin yung unit niyo, i-check nyo kaagad dito. Check nyo yung wire na yan kasi number 1 din po yan mga sir. At madalas din namin na encounter yan. Ayun, na-encounter na ni Kulot. Pag angat niya lang dito, nasama tong wire. Ngayon, nabalatan doon, may balat na, nagdikit. Yun. Sira ECU. Eh, syempre, kami last touch, kami po yung nagbayad. At nung nakita naman ni customer na yun pala yung naging dahilan, pero yung unit niya, pinunta niya sa amin, mayroon ng check engine, palyado na rin. Kumbaga, nataon lang talaga. Nakita ni customer naman, ayun, bait naman ni customer. At ayun, pinaghatian na lang din namin. Hati na lang daw kami. Eh, ganoon talaga. Part ng pagiging mekaniko yan mga sir. Kaya huwag kayong matakot magkamali kasi kung hindi kayo magkakamali, hindi kayo matututo rin. Pero huwag lang yung lagi-lagi kasi iba na yan. Tayo na may problema ng pagka lagi-lagi tayo nagkakaroon ng problema.
Okay, kalasin muna natin ito mga sir. Tapos pakita ko mamaya sa inyo yung mga pisa. Tanggalan natin yung radiator, muffler, throttle body, naangat na natin. Kasi susunod natin tatanggalin yung ignition coil, water pump, saka water joint inlet. Tatanggalin natin yon para maisunod natin tatanggalin yung cover, saka yung mga tornilyo, saka yung mga stud bolt na apat para matanggal natin. Kapag ganito mga sir na wala naman kayong kalang at dalawa naman kami ni Kapiling dito, bubuhatin nyo dun sa likuran, tapos tatanggalin ko yung head saka yung block para may mahugot yung cylinder head saka block. Ayan, tanggalan natin yung cover. Tapos isa sa napansin ko dito mga sir, nung pagkatanggal ng cover, ayan o. Ayan, gatas. Maaaring may problema yung water pump nito, ito oh. Ayan, naggatas na yung ano niya, langis. Kaya ngayon, pinapatanggal ko muna yung langis niya para makita natin. Kasi isa rin yan sa ano, kasama sa papalitan natin. Papansin nyo, maingay yung background natin kasi lakas ng ulan mga sir. Oh. Yan, lakas ng ulan. Okay, tanggalin natin yung langis niya para makita natin kung naghahalo ba yung langis sa coolant para isa sa mga i-order din natin. Ito yung pinakamahirap ng mga sir. Okay, ayun no, naghahalo yung langis saka coolant. Kaya matik, yung kanyang water pump isa rin sa may problema. Kaka-change oil niya lang to mga sir ha. Kaso tingnan niyo yung ano niya. Oh. Yan. Tapos i-check natin yung sigunyal niya mamaya. Eh hey. Parang anmam. Gatas ng ina. Okay, tanggalin mo na yung cylinder head para makita natin yung block kung ano yung mas malalang gasgas niyan. Kung may gasgas ba. Okay, ito na. Tanggalin natin yung cylinder head niya. Ito na yung cylinder head niya mga sir. Wala namang problema yung kanyang mga valvula kasi narinig ko naman yung andar nito, goods naman siya. At ito na nga yung ano niya. Hanginan muna natin dito kasi may alikabok para pagkaangat natin ng block, hindi papasok sa loob.
Okay, tanggalin mo na yung ano. Yan, tanggalin mo muna yan. Ano? Ayan, wala naman siyang gasgas, mga sir. Kaso nga lang, ano na to, oblong na, hindi na siya bilog. Kaya ang lakas na lang kumain ng langis. Kumbaga, nararapat na rin sa motor natin kasi number one po yan sa mga usable parts. Yan mga yan. Ayan, makikita naman sa loob na ano, na nagbawas na siya ng langis, ano, naghalo yung langis saka yung coolant. Tapos yung ulo ng piston laging basa. Ayan. Talagang kuwan na rin siya. Palitin na rin talaga. Ayan, liligpit natin. Tapos huhugasan na natin to. Dahil wala pa yung pisa niya, ay bukas pa natin to matapos.